Hello mga kachika! So for today's video nga po ay nagluluto ako ng pritong saging. Ito na nga pala yung mga naluluto ko mga kachika. Ito pa yung hindi ko naluluto. Merienda nga pala namin to ngayon mga kachika. Hinog na kasi yung mga saging na nandun. And konti na lang yung hilaw. Kaya naisipan ko na lutuin na itong mga hinog para hindi masayang mga kachika.
Pagod na pagod na pagod na ako sa hair problems ko. Pagod na akong magka-dandruff at pagod na ako sa dry and weak hair. Girl, cut the drama. Use the new Sunsilk Anti-Dandruff.
Heto nga mga kachika at binaliktad ko na tong dalawang piraso kasi naluluto na sila mga kachika. Sila yung una ko nailagay kasi kaya sila yung una naging golden brown. Masarap nga pala ito mga kachika, meriendahin, di ba po? Kaya naman kung meron kayo dyang hinog na saging, iprito nyo na yun mga kachika. Sabayan nyo kami magmerienda.
May sarap ng Skyflakes na maaasahan. Para sa mga di napapagod magbigay.
Panggastos ko sa bahay.
Ito nga palang saging na to ay dala pa ng tita ko na galing Quezon. Ngayon, wala na sila dito ngayon mga kachika kasi umuwi na uli sila sa Quezon kung saan sila nakatira mga kachika. Babaliktarin ko na nga pala yung tatlo mga kachika. Eto nga mga kachika at naibaliktad ko na yung tatlo. Mamaya itong dalawang piraso na yan ay aahunin ko na dyan mga kachika at ilalagay ko dito. Ito naman ay ilalagay ko dito. Nilalagay ko nga pala muna sila sa strainer mga kachika para tumulo yung mga mantika niya mga kachika. At ito, aahunin ko na yung dalawa, baka masunog pa. Ito pa yung mga hindi ko naluluto mga kachika. Hinati ko nga pala yan sa dalawang piraso mga kachika para naman medyo madami siya. At eto nga mga kachika, ahunin ko na rin tong tatlo.
Patutuluin ko lang sila dyan mga kachika hanggang sa mawala na yung mga mantika nila. At next naman, magsasalang na ulit ako. At ito nga mga kachika, at nakapagsalang na ulit ako. Yan nga pala yung merienda namin mga kachika. Kayo mga kachika, ano yung merienda nyo ngayong hapon? Comment nyo naman. So, yun lang mga kachika for today's video. Hope you like this video mga kachika at comment pa kayo ng mga merienda na gusto nyo ipaluto sa akin. So, yun lang mga kachika. Don't forget to like, share, and follow my FB page mga kachika. Bye!